Aries, pahiwatig. Bisperas ng Pasko, isang paalala ng pagmamahalan at pagkakaisa. Ang pagmamahalan ay higit sa salita, ipakita ito sa pamamagitan ng simpleng yakap, pagdamay, at pagmamalasakit. Ito ang diwa ng Pasko na nagbibigay liwanag sa tahanan. Sa pera, huwag magdalawang isip magbigay sa mga mahal sa buhay, lalo na sa kabiyak o anak. Ang tunay na yaman ay makikita sa kasiyahan ng pamilya. Panatilihin ang positibong enerhiya sa inyong tahanan sa pamamagitan ng simpleng gawain tulad ng sabayang pagkain at pagtutulungan. Maswerteng kulay at numero. Color red at color blue. Number ten, number thirty-two, at number twenty-nine. Kahulugan. Taglay mo ang tapang at sigla ngayong araw. Ang mga kulay na red at blue ay magdadala ng balanse at lakas, habang ang mga numerong number ten, number thirty-two, at number twenty-nine ay maaaring magbigay ng positibong resulta sa trabaho at personal na buhay. Magtiwala sa iyong kakayahan at hayaang gabayan ka ng liwanag ng mga bituin. Taurus, pahiwatig. Bisperas ng Pasko, panahon ng kasiyahan at pagkakaisa. Ayusin ang anumang tampuhan sa pamilya upang mas maganda ang pagsalubong sa Pasko. Ang pagpapatawad at pagkakaunawaan ay magdadala ng mas maayos na samahan. Sa trabaho, tapusin ang dapat gawin ng maaga para ma-enjoy ang oras kasama ang pamilya. Tandaan, ang diwa ng Pasko ay nasa simpleng pagsasama at pagmamahal. Maswerteng kulay at numero. Color green at color pink. Number sixteen, number thirty-two, at number fifteen. Kahulugan. Ang mga kulay na green at pink ay magdadala ng kalmado at kasaganahan. Ang mga numerong number sixteen, number thirty-two, at number fifteen ay swerte sa negosyo at relasyon. Magtiwala sa tulong ng kaibigang Scorpio upang gabayan ka sa tamang direksyon. Gemini, pahiwatig. Bisperas ng Pasko, panahon ng pagmamahalan at pagkakaisa. Ayusin ang anumang alitan sa pamilya sa pamamagitan ng mahinahong pag-uusap. Sa trabaho, tapusin ang mga gawain ngunit siguraduhing makauwi ng maaga para sa pamilya. Ang tunay na saya ay nasa presensya at pagmamahalan ng bawat isa.
Maswerteng kulay at numero. Color yellow at color red. Number seventeen, number twenty-five, at number nine. Kahulugan. Ang liwanag ng buwan ay nagbibigay inspirasyon, ang mga kulay dilaw at pula ay nagpapalakas ng iyong kumpiyansa, habang ang mga numerong number seventeen, number twenty-five, at number nine ay nagdadala ng oportunidad. Magtiwala sa kaibigang Aries para sa matalinong payo. Cancer. Ngayong bisperas ng Pasko, puno ng biyaya ang araw mo. Panatilihin ang mahabang pasensya habang abala sa mga gawain. Ang pagiging kalmado ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong tahanan. Tandaan, ang saya at pagmamahalan ay magdadala ng swerte sa pamilya. Kung ikaw ay nagtatrabaho, hayaan ang mga mahal sa buhay na mag-asikaso ng iba pang bagay. Pag-uwi, magdala ng kasiyahan. Sa pagmamahalan, ang pangunawa at malasakit mo ang nagsisilbing inspirasyon sa kanila. Ngayong araw, ang pinakamahalagang regalo ay ang iyong presensya at pagmamahal. Samahan ang Pasko ng panalangin, pasasalamat, at pag-asa para sa mas magandang bukas. Cancer. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Masuswerteng kulay at numero. Color red at color blue, mga numero na number eighteen, number twenty-five, at number eleven. Kahulugan. Ngayon ang tamang panahon para sa bagong proyekto. Ang kulay red at blue ay magdadala ng lakas at kapayapaan, at ang numerong number eighteen, number twenty-five, at number eleven ay magiging susi ng tagumpay. Gamitin ang payo ng Sagittarius para sa mas malinaw na plano. Leo, papalapit ang Pasko, at ramdam na ang saya ng pagmamahalan. Unahin ang pagpapasalamat sa magulang, ngunit huwag kalimutang maglaan ng oras para sa sariling pamilya. Ang pagmamahal at malasakit mo ang magdadala ng swerte sa inyong tahanan. Kung may trabaho ka pa bago magpasko, ituloy ito ng buong puso. Sa araw ng Pasko, sikaping makasama ang pamilya. Hindi kailangang magarbo ang salo-salo, ang simpleng pagsasama, tawanan, at pagmamahalan ay sapat na upang mapuno ng kasiyahan ang Kapaskuhan.
Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Masuswerteng kulay at numero. Color green at color gold, mga numero na number twenty-two, number ten, at number thirty-six. Kahulugan. Ang araw na ito ay nagdadala ng liwanag at kasaganahan. Ang kulay green at gold ay simbolo ng tagumpay, at ang numerong number twenty-two, number ten, at number thirty-six ay magdadala ng swerte sa trabaho o negosyo. Makinig sa payo ng Libra upang patatagin ang iyong desisyon. Virgo, disperas ng Pasko, at oras na upang maghilom ang anumang sugat sa pamilya. Ang maayos na pag-uusap ay magpapawi ng hinanakit, at magdadala ng pagkakaisa at saya sa inyong tahanan. Ito ang panahon ng pagmamahalan at inspirasyon para sa bawat isa. Kung nagtatrabaho pa, peralin ang pasensya at maging magaan sa pakikitungo. Ang simpleng pagbati ng maligayang Pasko ay magdadala ng positibong enerhiya sa trabaho. Sa pamilya, ang simpleng pagsasalo na puno ng pagmamahalan ay sapat upang maramdaman ang diwa ng Kapaskuhan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Masuswerteng kulay at numero. Color gold at color red, mga numero na number twenty-four, number nineteen, at number forty. Kahulugan. Puno ng potensyal ang araw na ito para sa tagumpay. Ang kulay ginto at pula ay magbibigay ng sigla, at ang numerong number twenty-four, number nineteen, at number forty ay magbibigay inspirasyon sa mga layunin. Magtiwala sa payo ng Capricorn para sa tagumpay. Libra. Ang disperas ng Pasko ay nagdadala ng espesyal na enerhiya para sa iyo, Libra. Salubungin ito ng may pagmamahal at malasakit sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagbibigay halaga sa relasyon ay magpapaganda ng iyong kapalaran. Bagamat abala sa trabaho, bigyan ng oras ang pamilya sa paghahanda ng Pasko. Ang sama-samang pagkilos ay magdadala ng kasiyahan at lakas ng ugnayan. Sa aspeto ng pera, kahit maliit na regalo ay may malaking halaga basta't mula sa puso. Tandaan, ang iyong mapagbigay na puso ang magbibigay liwanag sa iyong kapalaran.
Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color yellow. Number twenty-five, number thirty-one, at number twelve. Kahulugan. Ang green at yellow ay nagdadala ng balanse at saya, habang ang mga numerong ito ay magiging gabay sa iyong desisyon. Magtiwala sa kaibigang Leo upang maabot ang iyong layunin. Scorpio. Disyembre na, panahon ng pagmamahalan at pagpapatawad. Kung may natitirang sama ng loob, ito ang tamang oras upang magpatawad at magpakumbaba. Ang Pasko ay magiging mas masaya at mapayapa kung ibibigay mo ang sarili sa pagkakaisa. Sa trabaho, sikaping makauwi bago ang Pasko upang maramdaman ang init ng pagmamahalan ng pamilya. Ang simpleng salo-salo, basta't puno ng pagmamahal, ay magpapaligaya sa lahat. Hayaan ang ngiti at tawanan ng pamilya ang maging inspirasyon ngayong Kapaskuhan. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color green. Number twenty-five, number ten, at number thirty-six. Kahulugan. Ang kulay pink at green ay magpapalakas ng emosyonal na koneksyon, habang ang mga numerong ito ay magdadala ng positibo sa personal at pampinansyal na aspeto. Sagittarius. Nalalapit na ang Pasko, kaya't unahin ang mga bagay na magdadala ng kasiguruhan at kaayusan. Ang tamang pagpaplano at maingat na desisyon ay susi sa patuloy na biyaya. Sa pananalapi, ipakita ang pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng tulong sa pamilya ngunit maglaan din para sa sarili. Ang pagtitipid ay magdadala ng kasiguruhan sa hinaharap. Panatilihin ang positibong enerhiya sa tahanan sa pamamagitan ng maayos na komunikasyon at pagkakaisa. Ang masayang Pasko ay nagmumula sa pagmamalasakit ng bawat isa. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color red. Number eighteen, number thirty-one, at number twenty-five. Kahulugan. Ang kulay silver at red ay nagbibigay ng sigla at inspirasyon, habang ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa bagong oportunidad. Huwag kalimutang humingi ng suporta sa kaibigang Pisces. Capricorn. Bisperas na ng Pasko at ramdam ang init ng selebrasyon. Ito ang tamang panahon upang ayusin ang tampuhan at sugat sa relasyon sa mga mahal sa buhay.
Huwag hayaang lumala ang sitwasyon, simpleng pag-uusap at pag-unawa ang susi. Ang kasiyahan ay nasa payapang puso at isipan, hindi lamang sa material na bagay. Maging maayos sa iyong mga plano ngayong Pasko. Ang maliliit na detalye ay may malaking epekto sa tagumpay ng araw. Huwag magdalawang isip humingi ng tulong, ang diwa ng Pasko ay pagtutulungan. Kung may trabaho, huwag magpaapekto sa stress. Sikaping makauwi ng maaga upang makasama ang pamilya, ang mga sandaling ito ay mahalaga. Sa pagmamahalan, sapat na ang simpleng yakap, halik, at pagkalinga upang ipadama ang iyong pagmamahal. Ngayong Pasko, ang tunay na regalo ay ang iyong presensya, pagpapatawad, at pagmamahalan. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color pink. Number two, number twenty-one, at number nine. Kahulugan. Ang mga kulay green at pink ay magdadala ng positibong enerhiya. Ang mga numerong number two, number twenty-one, at number nine ay magiging gabay sa pagpaplano. Magtiwala sa payo ng Aries para sa tagumpay. Aquarius. Ngayong Pasko, ang pagbibigay ay hindi lamang material kundi pagpapakita rin ng pagmamahal at pasasalamat. Maglaan para sa mahal sa buhay ngunit huwag kalimutang magsinop ng yaman para sa hinaharap. Ang disperas ng Pasko ay hindi lang tungkol sa regalo kundi sa pagbibigay ng saya sa pamilya. Gamitin ang pagkakataong ito upang iparamdam ang iyong pagmamahal. Sa tahanan, ang pagtanggap ng bisita ay nagdadala ng positibong enerhiya at saya. Magbigay ng pagmamahal ngunit huwag pabayaan ang sariling pangangailangan. Ang balanseng desisyon at maayos na pagpaplano ang susi sa tagumpay at kasiyahan. Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color pink. Number twenty-seven, number fifteen, at number thirty-six. Kahulugan. Ang blue at pink ay nagdadala ng kalmado at inspirasyon. Ang numerong number twenty-seven, number fifteen, at number thirty-six ay magbubukas ng bagong posibilidad.
Magtiwala sa kaibigang Virgo para sa mas malinaw na direksyon. Pisces, ngayong Pasko, panahon ng pagmamahalan at pagkakasundo. Ayusin ang tampuhan, lalo na sa mga magulang, sa pamamagitan ng simpleng usapan o pagbibigay ng oras. Sa trabaho, kung kinakailangang pumasok, sikaping makauwi ng maaga upang makasama ang pamilya. Para sa mga anak, iparamdam ang suporta at malasakit. Ang pagiging bukas sa kanilang saloobin ay isang regalong hindi matutumbasan. Ang diwa ng Pasko ay nasa pagmamahal, respeto, at pagbibigayan, hindi sa material na bagay. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color silver at color blue. Number eleven, number twenty-seven, at number thirty. Kahulugan. Ang silver at blue ay magdadala ng inspirasyon at linaw. Ang numerong number eleven, number twenty-seven, at number thirty ay magiging gabay sa pagpapasya, lalo na sa emosyonal at praktikal na aspeto.